Samahan nyo kaming tuklasin ang ganda ng grotto ng Begia. At dito lamang yan sa Cawayan, Masbate. Ano pa hinihintay nyo? Intro, pasok! Andito kami ngayon sa Begia Foothills Prayer Mountain ng Cawayan, Masbate. Kaya samahan nyo kami akyatin ang grotto dito sa Begia. Ayan guys, kung nakikita nyo sa likod ko, may hagdan paakyat papunta sa Prayer Mountain ng grotto.
Nabi diri karon sa Begia kay usawan gid.
Among driver guys oh.
<laughs> Usawan gid guys nga
Nakapagod ka uban.
naka nakapabasahero mi guys nga naka laag pa gid mi. <laughs> Gipaningot ang videographer guys. So guys, so karon guys, pag bulaag ka diri guys, kay murag naa ka diri sa South Korea. Nice kay mga buwak, okay puwak kay mga buwak.
Pula orange.
Hmm.
<laughs> Pula orange. Orange maguro bay.
Oh, orange de ba?
Ang ganda dito guys sa taas. Nakikita mo rito yung mga santo ng grotto. Ma, ang ngayon din maligo ya. Te.
Nalayo dai sa pagsagka gari. Tuhay sa ta.
Ang ngayon kaayo mo na barko. Ay dagat. Mag-hi ka. Yan. Ang ngayon, ang ganda dito guys oh. Kung di ako makarating ng Masbate guys, hindi ko mapupuntahan to. Buti nakarating ako ng Masbate. Ang ganda dito guys.
Wala.
Oh, pero guys, wa man sa plano ning gi mga rin eh. Di ba te wala sa plano?
Ay, close man ang Bamboo Hills. <laughs>
Hi ka. Hi mama.